Sige si Sigurado ang kung lagyan mga kung lagyan sa purawin yan eleksyon Mas maya nga nga Mayor, si Sigurado ang kung lihat na Nababawi mababawi kat 1, 2, 3, Mayor, si Sigura dong kung aaga ang kutburawin. Mababawi. Ah, mababawi. Aaga. <laughs> <laughs> aaga. <laughs> <Aagaw. Aagaw. laughs> Mior, Sigura dong pun nama babaw itu Sigura Aim, Aim, siapa? apa? si Sigura dong pun nama babaw itu Sigura Aim. Kemanuai, bawa Baik Kapitan masih inget kah? Sob, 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 dari Yobura win. Terganti, masih nggak kapitan nga Mior, guys, bukan.

May misa sa naton kung may 'yon. na <laughs> <laughs>